This is it, pansit. Nakakalungkot guys, pero kailangan na naman bumalik ng kalbo sa barko for today's video. Ganun talaga ang buhay ng seaman. Kailangan mo nang iwan si mama ng ilang buwan, walang iyakan. Para makapag-ipon na rin ng maraming dollar, pati na rin chocolate. Let's go! So ayun na nga guys, after ng 2 buwang bakasyon, ready or not, kailangan na naman sumagupa ni Kalbong Seaman TV sa hagupit ng karagatan. Sheesh! Don't worry guys, sanay na tayo lokohin at masaktan, este magtiktik ng kalawang. Oh she! Anong akala nyo sa mga seaman, mga mahihinang nilalang, baliwala na lang sa amin yan. Kaya pagdating ng kalbo sa barko, pasok agad sa kabina, hanap ng unan para iyakan, sabay sigaw ng trabaho na naman! Joke lang, syempre may kasama yung food tripan at yan yung nagpaganda dyan. Tapos parating pa yung Pasko at Bagong Taon, ang galing tumiming ni Kalbong Seaman, Omsim! Eto nga pala yung maghahatid sa akin guys, kaso nga lang hanggang labasan lang. Walang iba, bukod tangi at nag-iisa, syempre si Mama. Eh, napakaangas par, dalian ko daw kumilos, baka malate daw ako sa flight ko, alright!
Ready to go na tayo guys. Anong masasabi mo, maalis na ulit ako? <laughs> Iyak ko kasi iyak ka. Ha?
Iyak ka.
Ay.
Oh, di ba? Ang cute. Baliwala na lang sa amin yan guys, pero deep inside, nakakalungkot. Baby ko, huwag kang pasaway kay mama, behave. Hanggang dito na lang si mama guys at kailangan ko na mag-travel mag-isa papunta sa airport. Huling paalaman, I love you ma, see you next year. Sabay sakay kagad ng sasakyan na may tumutulong tears. Huwag na nating patagalin, touchdown, nandito na kagad si Kalbong Seaman TV sa airport, oh yeah!
Go. Airport na tayo.
Eh, wala nang atrasan to guys, this is it, goodbye Philippines. Sheesh! Ayun lang, mukhang na-late yata yung kalbo, ako kasi yung nasa dulo ng pila ng boarding. Pero but wait, meron ako nakitang mga familiar na mukha. Aba, si First Timer at Johnny nasa unahan. Tapos si Kalbong Seaman, ayun, nasa hulihan. Pero ayos lang yan guys, buti na lang matibay yung bago kong biling maleta. After ng ilang minuto sa pila guys, okay, timbangan na. Hindi naman ganong mabigat tong mga bagahe ko guys, halos puro chichirya lang. Kaya pagdating sa timbangan, pasado agad with flying colors. Sabay bigay ng passport at seaman's book nang makakuha na ng ticket. Pagkatapos makapag-check-in baggage, pwede na tayo pumunta sa immigration. Dito na pala tatatakan yung passport natin. O paano ba yan? Pila muna ako guys. See you ulit next vid. Bye-bye you!